Ah, mga kainsan, tinanggal po namin ang tuod ni Utoy. Kami po ni Miko naka-schedule dito. Yari na po ito. Yan, aray kahapon po ito nadali. Saka yung kabila. Aray. Yan, tinanggal din po namin ang tuod. Tuod po ng bungo ng niyog sa unahan ng bahay po, aray. Yan. Bali, yan, malinis na po aray. Nawala na yung mga tuod. Tatlo, apat ang natanggal din eh. Tapos ay magtatanim muna kami ni Utoy ng halaman para po lumago na. Saka po si nanay, ay, sama ka pagtatanim. Tatanim po ng halaman. Pero lalagyan muna po namin ng matabang lupa. Ah, mga kaisan, tatam na namin ari para gumanda-ganda. Utoy, tatam natin halaman. Maghahalaman muna tayo ngayon. Sama po karamdam po, nalagnat, pang tonsil. Chicken manure po ito. Panglagay po sa halaman para po mataba ang lupa. Stock po yan. Kaya mo na ito, madam mo. Mataba din yan. Tingin mo. Taba nito. Purong ipot na stock. May bualaw po. Ito talaga ang puro ito. Organic. May bualaw na po ito. Lalagyan lang po namin ng asa dito. Taba na po. Dapat ay diretso mo na yun. Diretso mo dapat.
Mga kaisan, pang ibabaw po namin, organic po. Tapos po yung isa, yung unang layer. Ano po, ipot ng manok na may ano, bualaw. Pampataba din po yun.
Pampataba ng lupa.
Ang halaman.
Anong halaman?
Para po gumanda mga kainsan. Ano po. Sabi lang, kulang ba?
Ano ba? Hindi kayo makapal na rin yan.
Ayos na ano. Hahaluin natin, mix natin ito. Para ito ko dati. Yan ang itatanim nanay.
Ang ganda ito ulit. Parang plastic ano.
Oh, yan mga kaisan, ari po ang papakita na ang tatanim namin ni nanay, ganari. Ari ba nanay?
Baka kay Tara kuya.
Ayos lang ito eh. Ah, mga kaisan, ganito po ang itatanim. Ari daw po inapula. Sabi ng inay.
Huwag mainitan. Maganda yan.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga Kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Mga kaisan, naghahakot po kami ng bato. Sayang nawala yung mini falls din mga kaisan, no? Siguro eh, sa sobrang laking baha. Dito may mini falls po ito dito eh. Ay naman pong kargado. Kargado po. Ah. <coughs> Tatoy. Mga kaisan, gumanda na ng kaunti. Kaunti lang. <laughs> Kaunti-unti. Yan. Kami po sa kabila na. Yan. At yan. Ito po ang ano namin. Ito po ang aming lalagyan. Ari po namumunga na ay. May nagkukumit na alisin daw ito. Ay kaya lang ay sayang po. Gawa ng ito po ay kinalakihan na namin yan. Ay, malalaki muna ito. Hindi kala natin. Pare kay sobra pala. Pasan tricycle ito yan, no?
Yes, sir, bigyan niya.
Ano mo natin? Mamaya na. Ano muna malalaki natin. Ito na ako dito ito eh. Dagis ay. Pagkakasama. Yan sa kabila. Papalitan natin yan.
Kasi naman tricycle ano.
Ah, siya. No. Gusto ka na pa pati. Pag hindi, hindi ako i-adjust.
Kasi natin lalapit-lapit natin ito ng kaunti. Tara, mamaya mo ilagay ito. I-adjust natin ng kaunti. Tingin mo. Ano?
Hmm. Ay,
Eh, ano mo kaunti. Tagilid din.
Pero kaya, itayo.
Hindi ito eh. Pero sayang rin, malaki eh. Tara. Ito eh.
Yan.
Yan mga kaisan, yari na po yung dulo. Ay ang gusto po ng inay, ari naman na po ang tatanim din eh. Paikot na rin lang sunis. Eh sabi ko sige, kahit alin. Gana rin po, gana rin. Yan. Mga hardin po ng inay. Si nanay po nagwawalis ayun. Busy po. Mabilis daw po ito lumago.
Dalawang paso. Hindi na po pala rin napatanim mga kainsan. Kala ko mapapatanim ay. Oh! Yari na mga kainsan na rin. Ay, puro kalat pa. Mamaya na po liligpitin yan. Yari na po. Aray. Aray. Bah. Shout out po sa mga maghahalaman. Ba, mahirap din po pala.